Sa imong pangutana? Trabaho?
Di pila ka buok ang in, pila ka buok ang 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 kuan ba ang ang para sa ako ba kanang drawing na na ba
Mm. Mm.
pila ka buok.
Hello guys, good morning. Ah. So, na tagluto. Alas diyes na sa buntag. Nga. Isi ko kay nangumpra ko gamay. Then karon magluto ko daghan. Char. <laughs> Magkuan ko mag eh, banana ah, kamutikyo. Pagkatapos mag hot cake. Pero konti lang yung kamutikyo at saka hot cake. So ito yung anuhin ko, ah, kamutikyo. Yan, kamutikyo. Konti lang guys kasi ubos na yung kamuti ko. And then meron din akong para hot cake. Gipatubo ko gamay lang. Para may, may ano ako kasi yung ice skin, yung ice candy ko ubos na. So karon kukunin ko yung ice pop na lang guys, o cola. Pero ang ice pop ay ang cola, humok. Dalawa lang yung cola ko. So kukunin ko na lang to para may display ako. Ayan yung ice pop na konti lang. Ay, ay, nayabo pa siya. Ito ay pangyabo. Ha? Ano sabi? Ala, kay di makagadto eskwelahan. Nara ka din eh. Bayad, bali lang da. Sayunan ka sa bayad. Ato ka eskwelahan, mangutana ka. Dili mo na buo magbayad. Na. Ako na lang ni. Kuha ko na guys. Iswala na ako dami. Isapot ko sa akong anak. Ha, na. Na lang. Sugod na tagluto para straight atong trabaho. Ito, ugaw talaga. Mm. Yan. So, ganyan lang siya. Ayan guys. May ano ko dito. Um, musubi with rice and tawag nito. Nakatabon man siya. Wait lang. one forty ang kilo. Ugaw guys. Ay guys, luto na. Mainit pa to. Then, may siopaw. Ayan. Mm. So, hindi pa init. And then, Mahuman kita ni guys. Kung ano to ang sudlanan ako sa kamote. Sige, ko ani kuan. Nalimtan man di ay ni. Oh, dalawa. To, sudlanan na to guys para kuan, para unsa na sa dito nag-agasa na sad. Ilig palungon. Yan. Iro guys ah, sunora ah, ito ya. Mm-mm. Luto na tong kamuti, hinay-hinay. Yan. Ilagay natin dyan. Yan, luto na siya guys. Tingnan ko anong karon. Sukon ko, naluto na ba? Tingnan natin. Yung iba, hilaw pa. Ito ng uban. Kunin natin to. Kasi madaot siya. Ipakaayos siya. Luto. Ito, luto na. Ito din. Lagay natin yan. Yung iba, hilaw pa siya guys. Kasi yung ano ko, tawag nito. Naluto na siya pero para siyang napagod ba. Luto naman siguro siya. Luto na ang uban. Yung iba nga hilaw. Ito luto na. Ito hindi pa kaayo. Ito dili pa. Yung iba luto na kasi. Kunin na natin. Kunti lang naman ako isulod. Ayan. And then ato din siyang i-tusok sa kuan. Hindi niyo ako makita kasi. Maya na. Yo, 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 wait, wait. <laughs> Yo, yo. So, wait lang guys ha. Ito na siya guys. Ayan. Taksin ko lang na siya. Diba? Murang-mura. And then, pangalawa kong lunod para usa na. So, naubos na dito. Konti lang na talaga. Ayan. Tapos na siyang tusokon. Ayan ako i-display. Hindi, pamiligya o kuan.
Gwapa nga prutas. Prutas na prutas, tamis, gwapa nga prutas, pero way uyab.
Prutas. Ayan. Way, uyab.
Prutas na prutas, tamis, gwapa. Prutas na prutas, tamis, gwapa nga prutas.
Kahoy. Layo ra kayo sa akong abuhan kay kung ako ni ibutang siya dito, oh.
Natay one hundred ang box, natay orange, twenty ang buok, tulo, fifty.
Kailangan siyang ma, ma, kuan siya guys, ma, tawag nito, mahugno akong abuhan.
Natay manggang hinog, one forty ang kilo. Prutas na prutas, tamis, gwapa nga prutas.
Pero kuwaon din ako to kay ang kago naman ni niya.
Prutas prutas ay uyab.
Ayan guys, bungkagon na siya. Ayan guys, bahay.
Prutas prutas tamis gwapa nga prutas.
Simbahan nun sa una. And then, bungkagon na siya guys.
Natay grapes, orange, manggang hinog, prutas prutas, tamis, gwapa nga prutas.
Domingo. So, mga sanina diya, pangwaon na na siya diya. Ganon. Then, ayan, malaki yan guys, up and down.
Natay grapes, one hundred ang pack, natay orange, twenty ang buok, tulos, ang kilo.
Bungkagon siya. Sayang lang siya kay
Prutas prutas, tamis, gwapa nga prutas.
ang mga pundasyon ba, mga baga pa kayo. So, kinahanglan niya siya baguan para,
Prutas prutas, tamis, gwapa nga prutas. Pero way uyab.
wait lang guys. Hmm, kailangan siya bung bungkagon para siya ma himo siya balay. Matikyo. Ayan, kukunin ko na yan. And then, itutusok ko dito. Second batch guys, last na. So, ubos na siya. Pangumpra to rin. Kwans Tomas. Wala. Hot cake. Ayan guys, hindi pa ako tapos. <laughs> Magmarites na yun. Ganun yung akong undangan, grabe. Hindi ka marites ni. Saan na lang pagpalambo sa imong tindahan o sa sige, sige marites. Hi, hi guys. Ito yung buhok ko. Ang dami ng ano. Wala nang pakialam guys. Ang buhok ko. Wala na naputol akong ko. Kayo. Yung buhok ko. Ang daming pental. Ang daming puti. Ayan. So, hindi pa ako tapos magluto guys. Aray ko. Talagang hinay-hinay talaga ni basta hot cake siya ba. Then, kalayo lang. Kasi guys, usik na sad kayo siya og usik kaayo ang gasol oy tinuo ko. Intas na kahoy, magkahoy sa ta ay ta maggasol og wala na diha. Gibugaan man ko sa akong amahan kay sukat nga ni anhi siya diri one, one week lang. Ni uli ra dayon kay maligo siya dagat. Ni uli ra dayon siya. Ipabugba ko sa iya kay hindi man ako kaya magbugha gahi sa kaayo eh Ginoo ko. Pangit na kaya. Wala na lips lips. So karon malapit na ako matapos. Naubos na siya. Na lang guys. And then andito yung luto ko. Maya ko na yan ilagay doon pag pag puno na siya. Ayan. Yan, konti na lang. Ubusin ko yan. Time check tayo. eleven na po tayo. Kanina lang alas diyes. Ngayon alas onse na. Paspasan na to di. So, aso gid kayo siya. Balag aso basta kanunay. Ito na siyang i nagkahoy kay ano siya siga. Pag siga na dayon, kuhaan na dayon siya og kahoy kay kung daganon nimo siya og kalayo, mapagod din ang tunga ani hilaw. So kailangan siya ipasiga, hinay lang. Mahor talaga. Hmm. Oh, ayun na.
Ay, nako. Oh guys, ubos na akong kuan hot cake char. Napay gamay bilin guys. Ang hot cake gamay na lang bilin kasi may bumili. Diyan muna kayo. Ayan, plaster. So maglagay ako ng so, uh, fries. Huwag man ako luto. Gamay na lang ang hot cake. Gamay na ang luto. Isa, ayan. Two, three, four, five, six, seven. So, mao na akong ten. Ayan. ten na fries. one, two, three, four, five, six, seven. So, ayan. Ilagay na natin dito. Ayan, ilagay na. Ito lang muna ko ang ano ko. Ilalagay ko kasi dali, mapano siya guys. Kung akong is-lunod ta, eh, akong i-display tanan. Kani uban ako ni siya ibalik sa freezer para mo guys siya balik. Duduha ra akong ibutang guys. Duha ka cup ba? Ito, tempura, tatlo, quinse na siya guys. quinse para. And pag may bumili, saka kukunin doon sa freezer. Ang layo ng freezer ko guys, nandun pa sa bahay. Dagan-dagan ko pag naay palit sa ano. So, pagkahuman sa tempura, fishball. Ayan, fishball namin guys. Ayan, fishball. one, two, four, six, eight. eight kabuk guys, ten. Ayan, dalawa din akong ilagay ko dito. Tapos, may hotdog din ako. Hotdog, tag ten. Wait. Ito, ten. Ayan, ten. Tapos, ayan. Ano pala? Eh, kung hindi ay. Eh, tawag nito. Wait lang. Dog. Ito, hotdog. Ayan, tatlo din. Pag bumili, kukuha na na ako doon. Ayan, tatlo. Ito lang ang display ko, guys. Yan, pakita ko sa inyo. Na guys, ang hot cake konti, hotdog. Nandun ang kamutikyo, konti na lang. May bumili, ayan. Then, may ano ako guys, may musubi with rice and butter. Sago na siya. Siomai, siopaw, ayan. May ice cream din ako pero ubos na. Kuha na lang na siya. Anang ice pop o cola. So, ayan. Meron. Ayan. Nandun din.
Hello guys, hapon na guys. Time check po tayo. Alas kwatro na guys. Alas kwatro na sa hapon. Then, kanina, hindi ko na naka-video kasi nga i-sounds. So, bawal sa sounds ang video sa YouTube. So, copyright tayo. So, ngayon ko lang kita sa inyo. Naubos na yung kamuti ko kanina at uh, hot cake. Ngayon, nagluto ako kanina mga one thirty. Hindi pa naubos hanggang ngayon. Ayan. So, ubos na talaga. Then, may hotdog ako. Fries, tempura, at sa fishball. Isa-isa na lang. And then, akong siomai. Gamay na nabibilin. Then, akong siopaw, hurot na guys. Tapos, akong musubi with rice and butter is dalawa na lang nabili. And then, naghimo ko ganina guys. Hindi guys, hindi na ako talaga nagano kasi nag-sounds. Makapiright po tayo. So, time check po tayo ngayon is four thirty na po ng hapon. So, taod-taod na po po, mga five thirty, magluto na po tao sudan. So, thank you guys. Um, hapon na kasi, and then, nabisi pa naman ako doon. Then, um, oo, then, nakahimo ako guys, oh, istante. Ayan, oh. Ayan. Lagay ko yan. Ayan. <laughs> Para siya maganda. Tingnan para may, ano ako ba, may, may butangan ako kung may ibibili ako. Baka bukas, mag-ano na naman ako, mag kadlawon guys, ba, mag tawag nito, mga, ubos na kasi yung gulay ko. Tapos, akong mga lawon ba, mangumpra, lang, sugot mo sa kanyang ba, nagabi ako gusto mag-mangumpra, dili ko ubanan. Gawa ko ng motor. Then ngayon, sana nga, musugot na siya. Hindi na ako mahirapan ba. And then doon, nalimpyo na na ako siya. So, yun lang. Thank you guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. Bye guys. Thank you sa panonood. Kahit konti lang yung video ko. Bye guys.